Ang arion naghang mga kaubanan, guys. Napuno mi diri buyag, daghan mi naguban-uban. Among pakit-on sa ahong mga kauban ha. Tanawa sila, guys, nagready na sila kay daghan mi kayo buyag oh. Oh, aray. Diara sila, guys, nagtapok-tapok na pud sila, guys.
Kaon na pud, guys.
<laughs> Anya, nay saging, guys, nay sinugba, lagyod. Lami kaayo, guys, kay daghan pagkaon.
Gitabanan man ninyo kabaw diha, guys.
Ana nungag nagkabaw, guys. <laughs> Hikti, guys.
Kabaw.
Piwasan na ninyo, guys.
Guys, kay na sungagon mo.
Hikti lang mo ng kabaw, guys. Ag si mami, guys, kay wa man kaon ha nanay tay ato ra.
Guys, gitaguan.
Nay kinilaw nga lupoy. Nya gusto, guys. Mga tira sa piyesta, guys, nay minudo. Unsa na nang? Unsa imo na nang? Tupperware? Kana? Unsa na day? Unsa to? To gikuha. Oh,
Baboy.
Baboy gyapon? Adobo?
Paksaw na.
Ah, paksiw.
Kato kabaw to kabaw.
Ha?
Bakuha na.
Agtalong, guys. Unsa may wa mo sawsawan ana, guys?
Pag ginamos, guys.
Agaroy.
May plato.
Agkabaw, guys, kay wa na naghilom na kay wa pa moinga.
Plato to plato to ando na nalin. Plato dito, guys.
<laughs> Plato kay lima ra man nakabakong hinda siguro.
Pare, guys.
Hi mo sa akong live, mga guys.
Leno baka kadag plato le.
Wa mo mag-hi sa mo. Hoy, mag-hi sa mo sa akong live.
Hi.
<laughs>
Kain kaon kaon.
Tumanang dayon, guys, oh. <laughs> Busy sila kas kailang pagkaon, guys. Asa ras Armando? Unsa man na? Unsa gisud ang kaldero? Unsa man puy sudan ni, guys? Aw kanin wa na nahurot na, guys. Gihukad na. Kain ka kanin ka. Nagtapok-tapok yun mi diri sa Spillway na pug otro, guys. Gapon gamay ra mi karon, daghan na jud mi buaw, guys. Isang barangay na jud mi karon, guys. <laughs> Oh, hala guys, unsa ra to imong giingon, guys?
Kinanay, di mo kaon? Di mo tangidas nanay. Papa. Asa man ibutang? Imo tanggidas nanay ang kaon. Ato naglingkod. Ah, diyan na tataod. Giinitan.
Pares nimo.
Giinitan.
Kapit na. Ay,
Amo nga re, tanagot man. Magdaan ta kog labonan sa ngangan man doon na lang bahay laban. Ay. Gilabhan mang nanay sa araw dito may mista sa gipa. Gilabhan. Oh. Salamat mami, aga mong niligo-ligo diha gilabhan. <laughs> Kawawa na ang nanay, gilabhan ang labahan.
Ito pagkakikita ka.
Pinasabasa sa mga ano.
Ako? Dahil taon.
Usok na. Oh, sige lang guys, kay karang aguso ra may ahaw diha guys.
Init na pala katunga.
Tagay tuwa, nagtimpla na oh. Timplag to ba, nakatangway karusing. Asa ra guso? Kuha ko guso aray aho. Aguso guys. Ay raman guys. Suka na na, pahit na na. Daan dai. Ay, guso nga di mga guso.
Ha?
Kuha ito. Dili mo mga ihaw. Oh. Ihaw nga to. Naka dito, dapat das magi. Naka dito. Oh. Ay, wa wa kita kita na bitaw dire. Magpingas ka to.
Mana kay tamis.
Patod na ko.
Palit og bangos nito ko kasi palit og bangos.
Buti hindi palasing yan. Pasayawin mo ang budots yan. <laughs> Mamaya pa yan sasayaw kaya di pa nakainom. <laughs>
Oh.
Ligo na yun.
Kun ila man re, kuwang man re, kay 99 man re.
Asa re, asa re. Nga, maon sa bato. Be, pagmasag sa gatos, be.
Kuwang kali peso.
Daog.
Karok tanan og
<laughs>
Lagi mo mga.
Na, wa pa.
Na,
Palit ko ice cream ron.
Apa yung uwaw-uwaw? Pagkaon lang.
Mawa man lagi ko.
Asin, Mala.
Lagi? Oh, dira oh. Hinog.
Ayaw dong, uy, hilaw na dong.
Hinog na dong.
Kait na.
Ato ko higda.
Asa ra ka nanay?
Mingawa na oy.
Si nanay oh.
Dong, kita na ko dong.
Mao lagi kay laom na bitaw unahan sa sud. Di siya katindog. Kaon nay. Kaon. Busog ba ko na siya?
Idiben ba? Idiben ang law.
Adol. Ako rin hatag nimo tre.
<laughs> Hello, be. Be. Ligo na no. Ligo na. Ha? Diyan na ka kuha kag mansanitas kaniya da. Wa.
Nanay. Nakuha kaldero pa dya.
Unsa man? Ang kato dahil kaserola dito pwede? Kuha kaldero ko no. Ba, manang.
May dungagan kaldero.
<laughs> Dito kami sa spillway lang. Dito kami kahapon, ngayon balik na naman kami. <laughs> Doon si Mo. Oh. <laughs> Si Manang na, doon si Ma. <laughs> Haman, bisa nakakuha. Bisa. Anak ko mo inda? Hi man na. Ah, gibutang diha. Kana kay ako sa saging ron.
Nung nanay tipo man kaon, tiya.
Diri nagtapok-tapok.
Garon ako? Ha?
Kay uli naman si Abay Tata sa Anahawan, Southern Leyte.
Hinunangan.
Ay, Hinunangan. Asa Hinundangan?
Hinunangan.
Oh, Hinunangan, Anahawan. Anahawan daw sila eh.
Anahawan toy.
Ha?
Anahawan Pacific.
Oh, Anahawan, Southern Leyte lagi.
Oo.